Totoong marami na sa atin ang ipinapanalangin ang kanilang iibigin. Panginoon, ang aking hiling ay iyong dinggin. Bigyan mo ako ng isang taong mamahalin na kukumpleto sa aking buhay na malungkot at bitin. Ika nga ng title ng isang pelikula, Lord, Give Me a Lover. At sa ating dula ngayong Biyernes ng Kababalaghan, mga kapatid, ay ganyan-ganyan ang ginawa ng binatang nagngangalang Abiel. Ang lalamanin ng kanyang puso ay dinaan ni Abiel sa dasal. Yun nga lang, kung sino ang kanyang dinasalan, kung ito rin ba ang Diyos na ating dinudulugan sa mga simbahan, yan ay ibang usapan. Kaya dito sa SanaLourd ay magsisimula ang isang dula tungkol sa babaeng mahiwaga.
Imperare et ferire, intervenire res, ius manus lux perpetua, potere cors mea semper. Sara imperare et ferire, intervenire res, ius manus lux perpetua, potere cors mea semper. Sara imperare et ferire, intervenire res, ius manus lux perpetua, potere cors mea semper. Tactus affectus, actus maledictum, fascinare tum in cora, fascinare femina debilis. Tactus affectus, actus maledictum, fascinare tum in cora, fascinare femina debilis. Tactus adfectus, actus maledictum, fascinare tum in cora, fascinare femina debilis. Ano pangalan mo?
Ako si Sarah. At ako ang pinadala para makasama mo habang buhay.
Alam mo, Ira, sobrang pasasalamat ko sa'yo at naisipan mong dalawin si Abiel.
Naku, wala po yun, Aling Helen. At saka matagal ko na pong gustong kamustahin si Abiel. Alam niyo naman po, matagal din po kami hindi nagkitang dalawa. Busy kasi ako noon sa pag-aaral sa Maynila eh.
Alam mo, Ira, hanga ako sa katalinuhan mo. Tiyak kong proud na proud sa'yo mga magulang mo. Ay, siya nga pala. Saan ka ba nagbabalak magtrabaho ngayong nakagraduate ka na?
Mayroon pong mga eskwelahan na nag-aalok sa akin na maging bahagi ng guidance and counseling nila. Pero mas gusto ko pong magtrabaho sa mental hospital. Total naman, psychology graduate po ako. Sana nga po ay ma-process yung application ko. Ah, siya nga po pala. Kamusta na po si Abiel?
Ayun, simula nung umalis ka para mag-aral sa Maynila eh, mag-isa na naman si Abiel. Alam mo naman na ikaw lang ang nakakakausap sa kanya eh. Simula nga nung umalis ka, bihira na lamang siya magsalita. Ayun, bumukod na rin siya ng tirahan, pero patuloy ko pa rin siyang dinadalaw. Kasi alam mo na, para masigurado kong umiinom siya ng mga gamot niya.
Inaatake pa rin po siya ng sakit niya hanggang ngayon?
Sa ngayon eh, mukhang hindi na kasi palagi kong sinisiguro na regular siyang umiinom ng mga gamot niya.
Hmm. Um, Aling Helen, habang hindi pa po ako napapasok sa trabaho, eh, ako na po munang mag-aalaga sa kanya.
Ay naku, salamat Ira. Tatanawin naming malaking utang na loob sa iyong pag-aalaga mo kay Abiel.
Saan na po ba siya nakatira ngayon?
Ah, nakatira siya doon sa isang unit ng apartment na pag-aari ng mga magulang ko. Hindi pa rin siya lumalabas ng bahay kasi nga, di ba, gusto niya palagi nag-iisa siya.
Hindi pa rin po talaga nagbabago ang anak niyo. Loner pa rin siya hanggang ngayon.
Alam mo, Ira, naaawa ako sa anak ko. Hindi ko alam ang gagawin sa kanya para maging normal ang buhay niya. Kaya ikaw lang ang alam kong makakatulong sa kanya. Ira, sana huwag mong pabayaan ang anak ko, ha?
Opo, Aling Helen. Makakaasa po kayo na hindi ko po iiwan si Abiel.
Oh, naririto na tayo sa apartment na tinitirahan ni Abiel.
Ha?
Talaga pong dito siya nakatira? Para pong walang tao ha.
Ganyan si Abiel. Gusto niya saradong-sarado ang bahay niya. Ayaw rin niyang masisinagan ng araw ang loob ng bahay niya. Kaya may mga takip na itim na tela mga bintana. Dahil nga sa ugali niyang yan eh, tinutukso siya ng mga pinsan niya bilang Dracula.
Ganun po ba?
Oh, halika na, Ira. Alam kong matutuwa si Abiel kapag nakita ka niya. Ano? Kumusta na ang babe ko?
Ah, okay na okay. Pinasaya mo kasi ulit ako ngayon. Ah, Sarah, alam mo bang ikaw lang ang nagpapasaya sa akin? Sana palagi ka lang sa tabi ko.
Oo naman, babe. Basta promise, palagi akong nasa tabi mo para pasiyahin ka.
Mm.
Mm. Abiel! Anak! Abiel! Nanay mo ito, Abiel! Naku, babe. Ang nanay mo. Patay. Naku, kapag nalaman niyang may babae kang kasama dito, tiyak na magagalit yun. Saan ako magtatago, babe?
Ah, sige. Dito ka na lang sa loob ng aparador magtago.
Sige, babe. Papasok na ako.
Babalikan kita dyan, Sarah. Sandali lang to. Promise. Ah, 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 ma, napasyal kayo. Ah, Ira, ikaw ba yan?
Oo, Abiel. Ako nga to. Kumusta ka naman?
Ah, ito, mabuti naman.
Anak, nagkasalubong kami ni Ira sa palengke kaya isinama ko na siya rito. Alam ko kasing matutuwa ka kapag nakita mo ulit ang best friend mo.
Ah, halip po kayo, pasok ko. <laughs> Ah, maupo ho kayo.
Ay, anak, ang dilim naman dito sa bahay mo.
Nakasindi naman po yung aromatic candles ko kaya pwede na po yan.
Oh, eh bakit ka naman nakahubad?
Uh, maliligo po sana ako ngayon kaso dumating kayo eh. I hope you don't mind, Ira, kung nakatwalya lang ako. Um, uh, <laughs> kumusta na pala?
<laughs> Eto, mabuti naman. Kakagraduate ko lang last month.
Wow! <laughs> Congratulations kung ganun. Um, Ira, akala ko... <laughs> Akala ko hindi na tayo magkikita eh.
Well, nagbalik na ako, Abiel. Magkakasama na tayong dalawa simula ngayon.
<laughs> Talaga? <laughs> Mabuti naman kung ganun.
Ano ba yan, Abiel? Ang dumi naman ng bahay mo. Tingnan mo itong kwarto mo, oh. Ang gulo-gulo.
Ma! Ma naman, huwag kayong pumasok sa loob ng kwarto.
At bakit naman, ha? Hoy, Abiel, linisin mo tong bahay mo, ha? Hindi ka ba nahihiya kay Ira? Teka nga, ma-check nga tong aparador mo.
Ma! Ma! Ma, please, please. Huwag mong buksan yung aparador.
Bakit ba? May tinatago ka ba rito, ha? Teka, mabuksan nga.
Ma! Ma, wag!
Oh, bakit? Anong problema mo? Eh, mukhang wala ka namang tinatago dito sa aparador mo eh. Ayan oh, malinis naman. Ay nako. Ay, ikaw talaga, Abiel. Kahit kailan talaga, masyado kang overacting.
Abiel, ayos lang yun. Huwag kang mag-alala at tutulungan kitang mag-ayos ng bahay mo.
Uh, hindi, hindi, hindi. Oo, wag na, Ira. Wag na. Kaya kong maglinis mag-isa.
Saan ang tuloy mo ngayon, Ira?
Uuwi na po ako, Aling Helen.
Ay, siya nga pala. Bago ka umalis eh, pagpasensya mo na ang anak ko sa inasal niya kanina, ha?
Wala po yun.
Saksakan ng weirdo si Abiel kahit noon pa. Sa kanyang kwarto at gym, umiikot ang mundo niya. Pati sa karir eh. Ayun, mas piniling mag-work from home.
Sanay na po ako kay Abiel. High school pa lang kami eh. Emo na siya. Siya nga po pala. Binigay ko sa kanya ang cellphone number ko at inad ko siya sa bagong Facebook profile ko para makapag-usap naman kaming dalawa.
Oo, tama yan. Para naman hindi maging loner ang anak ko. Basta, Ira, nakikiusap ako sa'yo. Gawin mo ang lahat para gumaling si Abiel.
Opo, Aling Helen. Gagawin ko po ang lahat. Maging normal lang po ang buhay ng kaibigan ko.